Sa paghuhukay ni ka-T H ay meron siyang nadatnan na isang kakaibang bagay. Una, ang akala niya ay isa itong ginto o gold bar. Kaya ginasgas niya ito kung lalabas ang kulay nitong ginto. Ngunit sa bandang huli ay kanyang nalaman na ito pala ay isang silver o pilak. Kinuhanan ni ka-T H ng isang aktwal na larawan ang kanyang nahukay na silver bar para ipakita at ipasuri ito. At narito ang aktwal na larawang kuha ni ka-T H. Ang nais malaman ni ka-T H ay kung magkano kaya ang magiging halaga nito ngayon kung ito ay kanyang ibibenta. Ang halaga ng pilak. Tulad ng gold o ginto, ang silver o pilak ay pwede na rin natin itong ibenta sa mga coin shops, pawn shops, antique shops, at jewelry stores. Ngunit dapat nating malaman na ang presyo ng mga pilak ay nakadepende ito sa ilang mga aspeto ng katangian nito. Sa kadalasan ay nakadepende ito sa kanyang purity, timbang at kondisyon ng naturang pilak. Ang presyo na rin ng silver o pilak sa market ay patuloy na pabago-bago. Sa kasalukuyan ay naglalaro sa presyong forty-two pesos ang kada gramo ng silver o pilak sa market. Ang masasabi ko kay ka-T H. Timbangin mo ito para iyong malaman ang saktong bigat nito. Base sa sukat nito ay masasabi ko na aabot ito ng ilang mga kilos na timbang. Sa ngayon, ang one kilogram na silver ay nagkakahalaga ng forty thousand pesos. Ang karamihang mga silver bars na tinago ng mga sundalong Hapon ay nasa timbang na ten kilograms. Kaya ang halaga ng isang silver bar na may ten kilograms na timbang ay nasa four hundred thousand pesos. Halos nasa kalahating milyon ang bawat isa. Maraming salamat sa panonood at happy treasure hunting sa inyong lahat.